Lapit, lapit. Nagagaw niya na mga idol, gutom na. Lapit lang. At grabe, linipat lang sa kanya. Kanino ko tinatawag? Ayan. Mga idol, nandiyan na, umuwi na. Kauwi lang. <clears throat> Kanino ko tinatawag? Ayan. Guron? Ayun. Kanino ko pa tinatawag yan mga idol? Siguro narinig yung sipol ko kaya nakauwi na. Okay, bababa yan para hingi ng pagkain. Di pa ako nakabili ng pagkain niya. Bibili pa tayo ng karne ng manok. Si kuan mga idol, si Sinag. Wala, hindi hindi nakabalik. Di ko alam kung may nakahuli. Siguro may nakahuli mga idol kasi babalik talaga yon kung andito lang sa paligid namin. Babalik yun kapag gutom na. Siguro may nakahuli kaya di nakabalik. Pangatlong araw na ngayon. Wala, sigurado nahuli yun. So sana mabalik nila dito kasi alam naman nila na sa akin tong kuan na to, mga inalagaan na lawin o falcon ba to. So ayun si Bagsik. Si Bagsik kasi sanay na tong uh, dito lang siya sa kuan, tapos bumabalik lang talaga para humingi ng pagkain. Bale kinulong ko lang to nung kuan mga idol, nung bagyo. Napakalakas kasi ng hangin, ng ulan, kaya kinulong ko muna siya. O ngayon okay na yung panahon kaya release na naman siya.
Pababa din yan mga idol mamaya. So, maghanap ako ng pagkain niya, bibili pa ako ng karne ng manok. Mga idol, oh, bumaba na. Gutom na kasi to. <laughs> Hindi pa ako nakabili. Bibili pa tayo ng pagkain. So, antay ka lang dyan, bibili tayo. Mga idol, ayaw na, pumabili na ako. Antay-antay lang tayo. Gutom na si Bagsik. Ulat lang. Falcon talaga mga idol, hindi naman to lawin na kasi si kuan dati si Lawiswis napakalaki, triple, triple yung kuan niya. Ito napakaliit lang, tsaka yung kuan nyo paa maliliit. Hmm. Pero magkamukha lang sila, halos magkaparehas ng kulay dati. Ayun, antay-antay lang tayo kasi nagpabili pa tayo ng pagkain. Hindi kasi ito kumakain ng isda mga idol. Nasanay sa karne. At bigyan mo ng isda, ayaw. Malalayo na na yung pinupuntahan nito, kung saan saan na ito naka, nakakapunta. Nagpa-practice ng maghunting.
Pero nakakatawa pa rin kasi bumabalik pa rin talaga siya para humingi ng pagkain dito. Siguro pag magaling na talaga tong maghunting, pag kaya niya na yung sarili niya, aalis na to. <laughs> Hindi na to babalik dito. Pero malay mo, katulad siya ni Waki na kahit marunong na maghunting, bumabalik pa rin. Hindi na to alis mo ngayon kasi gutom. Antay lang talaga to ng pagkain niya. So nagpabili pa ako sa anak ko ng pagkain. Antay-antayin lang natin.
A few inches later.
So mga idol, ito nakabili na ko. Bali sa Kwago din at saka sa kay Bagwis to. Lapit, lapit. Nagagawa niya na mga idol, gutom na. Lapit lang. At grabe, linipat lang sa kanya. <laughs> Ayan. Ayan mga, ayan mga idol. Oh. <laughs> Galit siya na pinupuntahan siya mga idol na may pagkain siya. Ayan. Kaya na natin mga idol para makakain na. Mga idol, pamaya pagkatapos nun kumain, alis na yon. Bali, mamayang hapon na naman natin makita si kuan, si Bagsik. Mamayang hapon, hihingi ulit yun ng pagkain. So yun mga idol, hanggang dito lang muna video ko. Shoutout na lang sa inyo lahat. Shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. So basta update ko na lang kayo sa alaga natin dito. Ayun mga idol, thank you sa panonood.